Na-experience mo na bang magising pero hindi makagalaw? Yung pakiramdam na may nakadagan sa'yo o parang may anino sa kwarto mo? Kung oo, baka na sleep paralysis ka na. Pero ano nga ba ito? Bakit ito nangyayari? At paano ito maiwasan? Tara, alamin natin. Paralysis. Ang sleep paralysis ay isang weird at creepy na kondisyon kung saan gising ang isip mo pero hindi makagalaw ang katawan mo. Parang na-trap ka sa pagitan ng panaginip at realidad. Nakakatakot, di ba? Pero ang totoo, normal lang ito at maraming tao ang nakakaranas nito kahit minsan sa buhay nila. Ganito kasi yan. Tuwing natutulog tayo, dumadaan tayo sa iba't ibang sleep stages. Kapag nasa REM sleep tayo, dito nangyayari ang mga panaginip. Pero para hindi natin ma-acting out ang panaginip natin at hindi ma-injure ang sarili natin, naglalabas ng chemical ang utak para i-paralyze ang katawan natin. Safe, diba? Pero kapag biglang nagising ang isip mo bago pa bumalik sa normal ang katawan mo, hindi ka makagalaw. Yan ang sleep paralysis. Ano ang mga dahilan ng sleep paralysis? Hindi lang dahil sa multo, ha? Madalas nangyayari ito dahil sa puyat o hindi regular ang tulog. Walang pahinga ang utak mo kaya nagkakaproblema sa paglipat ng sleep stages. Stress at anxiety. Kapag sobrang pagod ang utak mo, nagkakaglitch ito. Pagtulog ng nakatihaya. Mas madalas daw mangyari kapag ganito ka matulog. Sleep disorders, tulad ng insomnia at narcolepsy, mas mataas ang risk sa mga taong may problema sa tulog. Bakit may nakikitang anino? Okay, ito na ang creepy part. Maraming nakakaranas ng hallucinations kapag may sleep paralysis. May nakikita silang madilim na hugis ng tao, isang matandang babae o minsan alien. Pero bakit kapag gising ang utak mo, pero hindi mo maigalaw ang katawan mo, nagpa-panic ito at nagkakaroon ng dream residue o natitirang panaginip na parang nagiging totoo, kaya may nakikita kang kakaiba? Hindi yan multo, kundi sariling imahinasyon mo lang. Paano maiwasan ang sleep paralysis? Gusto mong iwasan ang bangungot na hindi ka makagalaw? Ito ang tips para makatulog ng mahimbing. Magkaroon ng consistent sleep schedule. Matulog at gumising sa tamang oras. Iwasan ang stress bago matulog. Mag-relax, mag-meditate o makinig ng calming music. Huwag matulog ng nakatihaya. Subukang matulog ng nakatagilid. Bawasan ang caffeine at gadgets bago matulog para hindi hyper ang utak mo bago matulog. Mind-blowing trivia. At syempre, bago tayo matapos, heto ang mga pangmalakasang trivia na pwede mong ipagyabang sa mga tropa mo. Alien abductions? Maraming alien abduction stories ay maaring sleep paralysis lang pala. Imbis na aliens, hallucinations lang ang nakita nila.
Horror stories around the world. Sa Japan, tinatawag itong kanashibari, sa Brazil, may pisadeira, at sa Pilipinas, may batibat, isang matandang babaeng nakadagan sa dibdib ng natutulog. Sleep paralysis to lucid dreaming? May ibang tao na ginagawang opportunity ang sleep paralysis para maging lucid dreamer. Kesa magpanic, nire-relax nila ang isip nila hanggang sa makapasok sila sa panaginip kung saan kaya nilang kontrolin ang lahat. Ayan na nga, mga katrivia. Hindi man multo ang dahilan ng sleep paralysis, nakatakot pa rin, di ba? Pero at least ngayon, alam mo na kung paano ito naiintindihan at maiwasan. Kung gusto mo ng mas marami pang mindblowing facts na tulad nito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Kita-kits sa susunod na episode!